Ah, Rosel, ilang taon na kayong kasal?
Kinasal kami nineteen ninety-seven, pero opo, twenty-seven.
So, twenty-seven years halos. Okay? Pero magkakilala kayo ng gano'n na rin katagal.
Opo.
May anak kayo?
Wala po.
Pero nagsasama talaga kayo.
Opo, nagsasama po kami.
Okay. Unang boyfriend mo ba ito?
May boyfriend po ako nung dalaga pa po ako sa Samar.
Okay. Tapos, nag...
Nung naluwas na ako ng Maynila, siya na po ang naging asawa ko.
siya na at wala nang iba.
Opo.
Okay. Anong trabaho ni mister?
Security guard po.
Okay. Magkasama kayo sa...
Opo, magkasama po.
Bakit naman napakasiloso ni mister? Palagay mo.
Nung pandemic po, nagturutenda po ako ng saging.
Mm.
Tapos, yung kapitbahay namin na si ano, Kuya Buyit, na yung asawa niya eh, parang therapist yata yun.
Mm. Mm. Mm.
Nasagi ako noon, nagsilos na po doon.
Nasagi ka?
Oo, nasagi lang po ako dito sa gilid. Doon na po nagsimula yung pagsiselos niya.
At pagdududa.
Opo, nga sabi, nag-hotel na daw kami, lumalabas kami ng madaling araw.
Isang tao lang ba ang pinagseselosa niya o marami?
Aywan ko sa kanya kasi pag yung ibang lalaki nakikita niya, sasabihin niya na ano, ayan, ano mo yan, karelasyon mo yan.
Ano mo yan?
Patulad yung doon sa may park na inaanuhan ko, pinagtatrabahunan ko kasi tagalinis po ako doon.
Mm.
Mayroon siya doon lalaki na pilay na tambay lang doon, sabi karelasyon ko daw yun.
Yung nung bago pa lang kayo nagsasama, nagsiselos na ba siya? Hindi.
Hindi.
So ito na lang nung pandemic.
Oo, nito na, na hindi po.
Na-COVID ba ito? Na-COVID ba siya? Hindi naman. So hindi natin pwedeng pagbintangan ng COVID, Shari, na dahilan ng pagsiselos, di ba?
Selosa talaga siya, ma'am.
Ilan taon ka na?
forty-five po.
Eh, si Noel?
fifty-six.
Ah, baka nag-ano, andropause. Yung ganyan. May tinatawag tayong ganyan eh. Yung dumadating sila sa buhay nila mga lalaki na parang nakukulangan sila ng, yung parang bilib sa sarili ba?
Confidence ba, sir?
Oo.
Ay, ma'am.
Nagiging insecure. Ganun.
Ano pa, ma'am, pag yung ano, yung ayaw kong makipagtalik sa kanya.
Hmm.
Kasi mayroon po akong ano, yung P C O S.
Okay. P C O S is polycystic ovary syndrome.
Hmm, may ganun din ako.
Ganyan rin ako. Mm-mm.
Eh, ano po, ma'am, eh, yung, di ba nanunuyo po tayo,
Parehas tayo rin eh.
Mm.
nanunuyo, hindi ano. Nagagalit po yan, ma'am, kasi bakit parang patay lang daw ako, wala akong response, ganun.
Uh, gaano kadalas ba niya gusto sana?
Ewan ko po yan, ma'am, kasi itong ano, itong ganyan edad niya eh. Di ko lang mano, parang gusto yata araw-arawin pa. Eh, syempre, hindi naman ganun, ma'am, kasi ganun nga po, ma'am, di ba?
Oo. At saka uulitin ko ha, hindi, although marital obligations include sexual relations, hindi pwedeng pilitin ang babae, ha?
Hindi, walang gana yung ano. Opo. Ganun po yung galit po yan, ma'am. Pag hindi ko pinagbibigyan, sasabihin yan sa akin. Siguro meron kang ibang lalaking pinaglalaanan dyan.
Oto na ang gwapong Noel.
Maupo ka nga.
Nagulat ka, sir, sa T V five ka dinala na. Sinundan.
Ah, Noel.
Ah, mag- magandang hapon po sa inyo lahat, ma'am.
Oh, magandang hapon na naman sa'yo.
Apo. Ma'am, sa totoo lang, ma'am, ayaw ko po sanang makarating dito kasi siyempre ang ah, tinatawag na problema ng mag-asawa is kayo lang talaga. Kasi kayo lang naman na nagkasundo niyan eh. So yung mga narinig ko sa kanya, totoo po yun. Pero ang inaano ko po, kasi hindi, hindi ko po sinasabing malinis ako ah. Kasi hindi talaga ako babaero.
Mm.
Ang, ang tingin ko sa sarili ko, kung, kung sa babae mangangaliwa ko, di sa asawa ko na lang. Pero alam ko po na mali yun yung inaano. Pero hindi ko po siya hinaharas. Kaya lang nagkakaroon ng ganun dahil pumapayag din naman siya.
Okay.
Kasi ang sinasabing pinipilit yung, yung ibig sabihin yung, yung sinasabi niya na natutuyaan na, tapos yung mga ganun about sex.
Uh, anong ibig mo sabihin na pumapayag siya? Saan?
Pero yung, yung pag sinabi pong haras, gagamitan mo ng dahas.
Okay.
Nangyayari yun, pero walang dahas, ma'am. Pero pag talagang ayaw niya, ma'am, hindi, hindi ako namimilit, ma'am.
Siyempre, papayag ka na lang kasi kung ano-ano sinasabi mo sa akin, di ba? Siguro may pinaglalaanan kang iba kaya ayaw mo ibigay yan.
Kahit ano sabihin, ma'am, pag talagang ayaw eh. Kasi salita lang naman yun, ma'am eh.
Oh, mag mag-usap kayo.
Di ba? Pag, hindi, sa, sa totoo lang, ma'am, ayaw ko po talaga maghiwalay kami. Ngayon, yung pinakita po ng asawa ko, kung, ay, ayaw ko po kung pinakita na po sa inyo, yung video na ano. Ngayon, opo,
Video? May video tayo?
Opo, ito po yon.
meron po, meron. Meron.
May video ang asawa mo?
Na kalukalike, kalukalike lang po.
Ako daw po yun.
Sabi ko sa kanya, dala, dalawang araw ko po muna yun bago ipakita. Nag-isip ako eh, nag-isip ako.
Sir, ano po munang video yun?
Yung ano, scandal po.
Sandal ko daw, ma'am.
So, ito po ay parang sa porn site?
Ito po, ma'am, oh.
Parang, parang kalukalike niya, tapos,
Nagpina, nagpinanood siya sa ng mga bold, ma'am.
Oh.
Tapos, sab, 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 sabi niya, ako daw po yan, ma'am, sir, six years ago.
So, ito po ay sa porn site.
hindi ma'am, hindi ko po sinasabing siya, ganito.
Pati nga.
Mali ang ano niya eh. Sabi ko, bago ko ipakita sa kanya, sabi ko, Sel, meron akong natuklasan na parang, parang ikaw. Pero, si, pero nagpasubali rin ako na, eh, lalaki, lalaki po tayo, ma'am eh.
Bakit ka nanonood ng mga ganito?
Solid na lalaki ako, ma'am eh.
Pero ma'am, mag-Facebook, hindi siya marunong.
Eh, kay...
Pero mag, magpipindot ng mga ganyan, alam na alam niya.
Pero sa totoo lang, ma'am, hindi ako pumapatol basta-basta sa babae, ma'am.
Opo.
Oh.
Oh, yun nga lang, ang inaano ko, siyempre, yun, na, natagpuan ko nang hindi ko sinasadya. Tapos dalawang araw before, bago ko sabihin sa kanya.
Dalawang araw mong pinapanood ito?
Hindi po, yung dalawang araw kong pinalipas bago ko sabihin sa kanya.
Akala ko dalawang araw mong pinapanood.
Dalawang araw ko po pinalipas.
Hindi, sir, paano niyo po ba na, ano na,
Paano mo na...
Eh, yung uh, mag-registered ka sa ganito, tapos, uh,
Nagbabayad pa kayo para manood niyan?
hindi po, bali nagpapaload. Kasama naman po yan, ma'am eh. Pero ngayon, bago ko ipakita sa kanya, nag-isip ako ng dalawang araw. Nung una, tinanong ko siya, sabi, sabi ko sa kanya, meron akong ipakikita sa'yo.
Mm.
Hindi ka ba magagalit?
Mm.
Unang-unang araw yon.
Ipapakita mo dahil nagdududa ka na siya yon?
Opo, ganon, ganon.
Parang ganun, ma'am.
Tsaka sinasabi niya, ma'am, ganito.
Parang ganun, ma'am. Opo, opo, inaamin ko po yun. Inaamin ko yun.
Gani, ganito sinasabi niya pag nagagalit siya sa akin, sabi niya, Binig, nilagyan mo ako ng tai sa ulo. Ikaw yun, ikaw yun. Di ba paulit-ulit na ganon? Ibig sabihin ako yan.
Hindi yun, ma'am. Nagsisinungaling lang siya, ma'am. Nagsisinungaling lang siya.
So talaga naniniwala ka na siya ito?
Hindi, ma'am.
Hindi po, kasi kung naniniwala ako, ma'am, akong unang dudulog dito.
Kasi ako ang may tae sa ulo eh. Pero kung ganito, ma'am, ah,
Meron pa nga yan isang video, ma'am eh.
Bakit mo nasabi na siya yan?
kalukalike niya nga, ma'am. Tapos yung pangyayari na yan, na yung nakaganon yung kamay, ma'am, ginawa niya na rin sa akin minsan yan eh.
Oh.
Sabi niya, eh busog pa ako eh. Sabi ko, ba't mo ko tinutukuran ng ganyan? Asawa mo ko eh. Eh busog pa ako ngayon. Tapos yung ganito niya, yung, yung kamay niya na ganito, yung kamao, magkaparehas. Tapos yung dito, look alike din.
Mm.
Tapos yung katawan. Tapos oh, no! Nakalagay doon, six years ago. Pero bago ko ipakita po sa kanya yon,
Sandali, yung, yung itsura ng katawan, six years ago.
Ma'am, payat pa ako noon.
<laughs>
Tsaka, tsaka tingnan mo, ma'am, yung hugis ng katawan noon.
ang ano ko, ma'am, ang, ang ano ko dyan, ma'am, hindi yung kondisya eh. Ang inaano ko doon, ang katarungan niya.
Bibigyan ko kaya kayo ng losartan? Kayo pa inumin ko ng losartan.
Ma'am, excuse po, ma'am. Yung ang hangad ko niyan, talagang idudulog ko. Ako mismo magdudulog. Hihingi ako ng tulong kay Aldon para malaman kung bakit nagkaroon ng look-alike yung asawa ko. Ganon. Kasi oh, cybercrime yan eh.
<clears throat>
Nakaupo daw po sa...
Hindi yan nakaupo, ma'am. Nakahiga yan. Tapos nakaganon, oh.
Nakahiga.
Nakahiga sa...
Mm.
Nakahiga yan eh. Hindi yan nakaupo.
Okay.
Tapos ngayon, kaya ako nagduda dahil yung dito niya na malaki yung parang ganito niya. Tapos yung dito niya, oh, pati yung dito. Tapos may salita yan, may boses yan. Kaboses niya, kaboses niya.
Pati daw pag-ungol, ma'am, ka kahawig.
Hindi lang ungol, kundi bumabanggit siya dyan ng words. Hindi lang ungol.
Anong words? Anong words? Pwede ko...
Words na malaswa.
Words, yun din ang ginagamit ng asawa mo?
Hindi po yung dyan, dyan, dyan ko natuklasan.
Oh. Pero hindi ginagamit ng asawa mo pag kayo.
Natural lang yun, ma'am, pagka, eto ha, total lahat naman. Pag ginaganahan ng isang tao, kung ano-ano na lang ang nababanggit. Kasi gwardiya po ako, nagbantay ako ng hotel. Meron nga po, nagmumura sa sarap, ma'am eh.
<laughs>
Oo, oh, gwardiya ako niyan. Oo, oh, sa, sa hotel yan, ma'am, ha, hindi sa amin, dalawa.
Oh.
Kasi roving guard ako eh.
Oh, naririnig mo?
Kung minsan, opo, eh,
San,
Digding lang ang pagitan.
hindi po. Bali yung, yung binantayan kong lodge, eh,
saan po ba kayo, sir? Sa hotel? Sa motel? Nagbabantay po?
noon dati po, noon dati. Hindi kami nag-aaway nang pumunta kami rito.
Ah?
Hindi po kami nag-aaway nang pumunta kami rito.
Ba, Rosel, ba't ka nandito? Sabihin mo.
Kaya po ako nandito dahil gusto ko maano yung ano na yan, yung sinasabi niya sa akin na halos puputok na yung ulo ko nga paulit-ulit pag ituwing ihahatid niya ako sa trabaho.
Ayan, yan po, yan, yan po ang katotohanan. Pero hindi po kami nag-aaway. Misunderstanding siya, mami.
Ang gusto ko mangyari, ma'am, sa kanya, ipasa, ipapsychiatrist yung utak niyan kasi ano yung utak yan eh.
Actually, security guard ka, di ba? Dapat meron kayong ano?
Opo, opo, oh. Nakapasa po ako sa neurotest ngayon, kaya niya lang
Neuro exam po.
Tsaka ma'am, bawat pinupuntahan niyang ano, pinapasukan niyang security, security guard,
sinasabi na meron akong depresya sa utak.
Na agency.
umaalis siya kasi ang sabi niya, mayroon sumusunod sa kanya at kinakamerahan siya, pinupost siya sa social media.
Hindi, ma'am. Pinatatanggal ako, ma'am. Pinatatanggal ako.
Sabi ko, bakit ka naman ipopost sa social media? Bakit artista ka ba? Nga pag-aksayahan ka nila ng panahon, nga sundan-sundan ka nila.
Oh.
Ganyan ang mga sinasabi niyan.
Oh, sige, ganito.
Oo.
Tay, payag kayo na mag-undergo kayo ng uh, parang assessment Counseling, ganyan.
O, tsaka, papayag naman po ako, tsaka, kung, na, kung nakakahiyan, ay, kumbaga, kakapalan ko na rin yung mukha ko.
Kasi security guard, delikado, ah.
Kung sakaling hindi ako sinasabi niya na sabi niya, meron akong depresya sa isip. <clears throat> Ngayon, kasi sinasabotahe nga ako sa trabaho, kumbaga, lalapit na rin ako kay Idol, maipasok niya ako ng security guard.
Eh, ma'am, ku- teka lang, ma'am. Kung walang diferensya sa isip, yung bahay namin, ma'am, yung bahay namin, wala na kaming bintana.
Mm.
Kundi ang lumalabas na lang na hangin doon sa pintuan kasi wala kaming pinto, walang saraduhan. Ang mga dingding niyan doon sa gilid, doble-doble na ang
Doble-doble na, ma'am. Ano na yan?
Dahil?
mga tapal dahil mayroon daw kamera sa bahay.
O, kinakamerahan kami doon sa bahay.
Tapos kagabi, nakaano ako, naka, dahil pawis na pawis ako,
Sa bahay namin, kinakamerahan kami.
Oo.
Mismong bahay namin.
nakabra lang ako at saka naka, ano, yung short na maiksi na pantulog.
Oh.
Nagmumumura siya kasi sabi niya, kinakamerahan daw kami, nagpapakasawa na daw yung naglagay ng kamera doon sa likod bahay kasi pinapanood ako at nakahubad nga ako.
Mga kapitbahay. Sandali. Hindi naman ikaw yung nandyan sa ano, no? Hindi.
Hindi po ako yan, ma'am.
<laughs> Mag-asawa kayo, buti na lang wala kayong anak.
Hindi ako mahilig sa chicks, ma'am.
Ang gusto ngayon ni Rosel ay patingnan ka. Hindi mo naman siya gustong hiwalayan. Tama ba?
Hindi po, hindi po ma'am. Hindi po.
Okay. So, humihingi ka lang ng saklolo kasi parang hindi mo na kaya
Oh, payag ako nun, ma'am.
Kasi sumasakit na
yung...
Payag ako.
yung ulo ko, ma'am. Eh. Sasabog na yung ulo ko talaga dahil doon sa trabaho ko, salita ng salita siya eh.
Payag ako, ma'am. Payag ako.
Yung mga kasama ko, sabi ng mga kasama ko, ano yung asawa mo na yun? Kasi yung mga lumalabas na mga salita sa kanya, baka mamaya sabihin niyan, habang tulong ka, sinakal ka na niyan.
Eh, may trabaho ba kayo ngayon?
Wala.
Actually,
Nagsusecurity guard kayo ngayon?
Wala.
ma'am, ano, floating ako tapos tinutulungan ko siya magwalis.
Andun siya, magbantay siya maghapon sa akin doon.
Ah, binabantayan ka kasi nga
Pero nagwawalis ako, ma'am. Hindi yung wala akong pakinabang. Tinutulungan ko siyang maglinis sa kanyang trabaho. Napapabilis yung trabaho niya dahil tumutulong ako.
habang nanonood ka ng mga...
Ay, hindi, hindi po. Da, ano lang, minsan lang. May naririnig ako sa kabilang kwarto. Hindi ka ba magagalit? Sabi niya, hindi. Nung sinabi ko, nagalit siya.
Mm.
Sabi ko, baka magalit ka. Hindi, hindi ako magagalit. Masakit sa'yo yun kapag sinabi ko. Hindi ako magagalit. Nung sinabi ko, nagalit siya. Tapos sabi ko, sabi nila, manyak ka raw. Bakit nila masasabing manyak ka? Di ibig sabihin, may camera, may camera sila sa ano. Wala po akong sira sa ulo, sa totoo lang.
Doctor Camille, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon, attorney.
Si Attorney Aina po ito. Ayan.
Oo.
Ah, ano po ba yung kondisyon pagka masyadong seloso ang isang lalaki? Yun po ang ano, yun po ang reklamo dito ngayon eh. Ah, at mukhang kailangan po natin ma-assess siguro si ah, si Sir Noel.
Ah. Una-una, no, ah, pag sinabi nating jealousy or yung pag pagseselos, it's a normal reaction or normal response.
Mm-hmm.
Pero pag sumobra na siya, maaaring ito'y magiging, ano, sabihin na natin, magiging mental health issue kasi sa kadahilanan na ang tingin mo sa tao ay isang posesyon or isang bagay.
So pag naisip mo na na gano'n na ang pangyayari, hindi na siya maganda.
Mm.
Kasi ang tendency, magiging suspetyoso ka, masyadong lahat eh, may yung lahat ng galaw ng tao na ano, pwede ka maging stalker.
Mm-mm. Parang
So nagkakaroon ng tinatawag na pwedeng umpisa, obsessive compulsive disorder.
Mm-mm.
Pangalawa, pwede maging agresibo ka, magkakaroon ka ng impulse control disorder. So talagang definitely it will cause issue na hindi na magiging maganda sa isang relasyon.
Doktora Camille, saan po nanggagaling itong ganitong klaseng selos? Ano ang pinagmumulan nito?
Okay, kung sabihin na natin dynamics, sorry ha, hindi ko kasi kilala si Noel, pero pwedeng na nung bata siya, nakaranas siya ng rejection or pang-aabuso, kaya sa kanya, parang kung ano yung meron siya, parang sobrang pagpapahalaga niya para hindi mawala sa kanya.
Oo.
Kasi pwedeng nakaranas siya ng mga hindi magagandang experiences or karanasan nung bata siya.
Mm.
Kaya unresolved conflicts ito na pwedeng nangyayari. Eh ngayon, akala niya, dahil kasi meron siyang karelasyon na sumusunod sa kanya or talagang uh, in control siya dun sa ganitong klaseng pagkakataon, yun ang nangyayari sa kanya, nagiging possessive siya.
Mm-mm. Meron din po kasing, uh, ano, ang, ang uh, claim rin po kasi ni Sir Noel is parang nagdududa siya na palagi siya, may nagmamatsyag sa kanya, kinukuhanan siya ng video or parang, so merong ganyan na thinking din po.
Ah.
Uh, saan naman po kaya yun?
Oh. Okay, pag yung gano'n na, kasi pwedeng sabihin natin may paranoid ideation siya.
Mm-mm.
So siguro na kung talagang may ganitong klaseng concerns, maaari siguro pwede natin siya matulungan na kung hindi talaga totoo yung mga namamatsyag sa kanya, pwedeng pumunta naman sa ano namin, sa clinic namin.
Mm. Yes.
Alam naman ng ating mga
Ayan.
Okey.
researchers yan. Para sa ganun, matulungan natin siya.
Oo.
Kasi baka mamaya iba na yung pananaw niya.
Pero hindi about selos yan, ma'am, ah.
Hindi, syempre, ang judgment niya nagiging mali.
Labas na sa selos yan, yung sinasabi ni doktora.
Oo. So, um, ayan, Doctor Camille, willing naman po si Sir Noel at saka si Ma'am Rosel uh, na pumunta dyan sa ano ninyo, sa clinic ninyo. 'Di ba? Kasi, Noel, para makita natin kung ano ba talaga, may assessment na gagawin, tsaka pagpapaliwanag din para maku- matingnan natin kung saan ba ang hugot nito at paano matutugunan para yung relasyon ninyo hindi magiging, alam mo na, mapunta sa
Opo, ma'am, tama naman po yan. Ah. Opo. Opo. Yun po. Maraming salamat po. Opo. Opo, opo, opo.
<laughs>
alanganin.
Opo, opo, opo. Tama po.
Oo,
'Di ba?
Opo.
tama, tama yun.
Mm-mm.
Okay lang yun. Intayin ko sila. Intayin ko sila sa amin.
Sige. Thank you very much, Doktora Camille, ka, sa pagbibigay niyo rin ng linaw tungkol dito sa mga ano na
Walang problema. Okay. Sige. Okay.
Opo.
ito, sitwasyon na ito. Okay lang sa'yo ha, na yung ano, kasi kailangan natin ng profesional na nakakaintindi
Opo, opo, opo. Opo.
Sige po, ma'am.
nung mga ganitong mga sitwasyon para mabigyan rin kayo ng uh, siguro tinatawag nating kakaiba or panibagong perspektibo
Opo. So,
Opo.
o pananaw sa mga pinagdaraanan ninyo.
opo. Opo, opo. Payo po, payo. Opo.
Ha? Kahit yung pagdududa mo na video, Or kahit yung...
Hindi naman po ako talaga nagdududa dyan, ma'am. Kasi ang inaano ko dyan, kung nagdududa ako, sana inunahan ko na siya ng pagre-report.
Mm.
Ngayon, ang inano ko sa kanya, ah, gusto naming mailapit para magkaroon ng katarungan niya kung bakit nangyari yung ganyan. Kasi mas, kung mas masakit sa kanya, mas masakit sa akin dahil lalaki ako eh. Unang-una, yung sinasabi naman na may mga sumusunod sa akin, hindi na po about selos yun. Ayoko sanang sabihin eh, pero siya, dapat ma- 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 mapatignan din po. Oh, kasi may, dati pag galit na galit yan, medyo bata-bata pa siya. Gusto niyang tumakbo ng hubot-hubad. Pero niyayakap ko dahil ayoko mangyari dahil ang kahihiyan niya ay kahihiyan ko rin. Tapos nangangagat yan, tapos na, na, naninira ng mga gamit yan, ma'am. Bago siya nag-O F W, ma'am, ma'am.
Oo po, inaamin ko po yun. Paano kung hindi gagawin yun? Ah, paano hindi ko gagawin?
Tapos magsusunog sa sarili.
Eh, hindi niya ako tinitigilan sa mga salita niyang mga ano.
Oh.
Kung ano-ano mga sinasabi niya salita, di pagbababatuhin ko yung mga gamit namin hanggang sa mag, ano kami, mag-aaway kami, kakagatin ko talaga siya, ma'am.
Pero hindi yun, hindi yun sabihin na eh, pero hindi yun sasabihin na tawag nito, ah,
Kinagat mo?
Opo.
Oo.
nung mga kabataan ko, ano, yung, yung tinatawag nilang syrup, pero hindi shabu.
Oo.
Kasi kaya naman po ako gumamit noon, may kasaysayan din yun eh.
Kailan, kailan po kayo huling gumamit?
Ngayon, so ngayon, hindi na, hindi, hindi ko na matandaan eh.
Hindi nga sir, kailan po huling gumamit?
Basta eighties yun, eighties.
Rosel,
eighties.
Okay.
Ma'am.
gumagamit ba ito? O sumisinghot ba ito?
Hindi ko po, ma'am, nakita yan, ma'am.
Hmm.
Wala naman ikaw nakita.
Wala, wala pong problema kahit ipa-drug test po ako. Willing po ako. Um,
Bakit mo pala sinundan si ma'am dito? Paano ka umabot dito?
alin po? Magkasama po kami niyan, magkasabay kami niyan.
Pinilit niya ako, ma'am. Pinilit. Gusto ko, ma'am, pum- gusto ko sana pumasok kasi nag, ano ako eh, naglagnat-lagnat ako, nag-half day, half day na ako.
Mm.
Gusto sabi ko, papasok ako. Eh, hindi na ako makatulog dahil sa ingay din ng mga aso.
Mm.
Tapos, kung kailan naman nagpinanood ako kagabi ng TikTok ni Sir Raffy, hindi siya doon nagdadaldal.
Mm.
Kung kailan naiidlip na ako, sa kanya ako ginising at nagtatatala kung ano-anong mga nanonood sinabi-sabi sa
Kasi kaya,
Yan.
akin.
Oh, tungkol dyan.
O, di pinilit-pilit niya ako.
hindi, hindi po yan, hindi yan, hindi yan ma'am, hindi yan ma'am.
Di sige, punta tayo doon.
Ang inano ko, wag, sabi ko nga sa'yo, pahalagahan mo yung trabaho mo, wag muna tayong pumunta rito.
Di ba? Di ba ang sabi mo? Di ba? Ah, di ba ang sabi mo?
Ikaw ang nagpilit.
Ah, sige, punta tayo doon kay Sir Raffy para malaman natin kung sino ang kakampihan sa atin ni Sir Raffy.
Pero hindi sa ngayong araw na to. Oo, sinabi ko, pero, oo, pero hindi sa ngayong araw na to.
Magkabulgaran tayo doon. Oh.
Di ba sabi ko, oh, kita mo na, oh, di nahuhuli.
Ay, parehas din yun. Hindi na ako nakapasok eh.
<laughs>
Ma'am, ah, sir, ganito na lang po. Um, sasamahan po namin kayo sa office po ni Doktora Camille Garcia para po
Mm-mm.
Oh, sige po, sige po, ma'am.
tayo po ay mapacheck, no?
Oh, sige po, ma'am, okay lang po.
Um, and of course, pag-uusapin din po namin, bibigyan din po namin kayo ng chance na makapag-usap ng kayo lang pong dalawa. Gusto niyo
Gusto ang oh,
Actually, ah, ma'am,
po bang maayos?
opo.
ganda Laguna eh.
O bigyan po namin kayo, ma'am, ng pamasahe po, no? Tapos, um, paghaharapin po namin
Kay Doktora
Ma'am, pasensya na po
kayo.
Camille, ha?
talaga, ma'am.
Okay. Kay...
Ah, uh, po.
Maraming salamat po sa inyong lahat, ma'am.
Tigil mo na muna yung panunood ng mga ganyan. Wala namang mabub...
Nagpupuyat po siya dyan, attorney.
Papacheck up po namin si ma'am for P C
Mm.
Okay lang po, ma'am.
O S.
Opo. Maski ako, okay lang.
Papacheck up po namin kayo sa psychologist.
Opo, ma'am. Opo.
Mm.
Kapag nangyari na po yon, nagagamot na po tayo, bibigyan po namin kayo ng Robust, bibigyan po namin kayo ng G C sa isang hotel.
Opo.
So, kakausapin po <laughs> namin kayo sa kabilang studio, ha ma'am? Maraming salamat, uh, Ma'am Maria Rosel Obor and Sir Noel Obor.
Maraming salamat po sa inyo. Sa inyong lahat.
Uh, magandang hapon po.
Ah.
Salamat. Ayun.